Hello, magandang gabi po sa inyo. At ako po ulit si Jepok. Sa mga hindi pa po nakakilala, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. Sa madaling salita, gumagawa po ako ng mga ref at aircon. So ito po, may sasagutin ulit tayo na katanungan dito sa ating tanungan segment. Ito po yung tanong niya. Sir, ask ko lang po regarding sa non-drip type aircon, okay lang ba nabutasan sa bandang baba? Kasi po minsan pag puno na malakas ang tulo or scatter ang tulo niya sa likod. Sana masagot nyo. Thanks po. Mabuhay po ang YT channel nyo. So meron po ako dito mga inihanda ulit na mga tanong para at least mas maging malinaw tong pagsagot ko dito sa tanong ng ating subscriber. Maikli lang naman to. At nagbigay din ako ng example. So ano nga ba muna yung non-drip type aircons? Para dun po ito sa mga nag-click na ngayon lang, nag-click ng ating thumbnail na ngayon lang makakapanood ng non-drip type aircon kung ano nga ba ito. So number 1 na tanong, ano nga ba ito? So ito po yung sagot ko. Ito ay window type aircon. So non-drip type, sa mga window type aircon lang po ito. From the word window, yun. Kasi kaya siya tinawag na window type, usually ito yung mga aircon na, hindi pala usually, ito yung mga aircon talaga na sinasalpak lang sa bintana. Diba, dati kasi uso yung mga jalousie. So pagka may bakante ka sa bintana mo or tatanggalin mo lang yung ibang layer, ay isasalpak mo lang doon tapos plug and play na. So ito yung mga window type na aircon na walang tumutulo sa likurang bahagi ng aircon natin. So walang tumutulo sa likod dahil nga non-drip type siya. So ang nangyayari dito, yung tubig na nanggagaling sa evaporator coil, ini-splash ng LC papunta doon sa ating condenser coil. Malamig yung nanggagaling na tubig doon sa evaporator coil dahil nga malamig yung tubo noon, tapos nagmo-moist, then tutuloy yun doon sa may pinaka-drain pan niya papunta sa likod at pupunta ron sa LC para i-splash ngayon papunta ron sa condenser coil. Yung condenser coil, yun po yung sa likurang bahagi ng aircon natin na mainit. So ayun. At yung pangalawang tanong na sasagutin ko ay diretso na ron sa tanong niya. Pwede ba itong butasan? Ang sagot ko po dito ay oo at hindi. Ipapaliwanag ko muna kung bakit oo. Oo, dahil meron akong ginawang experiment na isang carrier window type. Ang nangyari po dito ay nabasa yung kanyang PCB o yung pinaka main board. Then nung in-examine ko kung bakit siya nabasa, dahil ito ron sa nag-i-splash na tubig. Dahil napupuno na yung pinaka-drain pan niya sa likod.
Nangyayari po iyon pagka sumabay yung lakas ng bagyo. So, sumabay yung lakas ng bagyo tapos nagtutubig pa yung aircon. Ngayon, pag splash ng LC, sobrang dami nag-i-splash, nababasa pati yung saksakan ng board, yung pinaka mga socket niya ron, electrical socket. So, ang ginawa namin, nag-experiment kami ni client, which is okay naman sa kanya, na subukan namin butasan. Kasi nga minsan pag bumabagyo, naiipon masyado yung tubig. So, ang ginawa namin, nagbutas kami sa likod, dulo-dulo, magkabilang dulo, left and right. Tapos, doon sa pinakalikod po talaga, as in malapit sa coil, para at least kahit papano may mag-i-splash na tubig doon sa pagdaan sa LC. So, hindi kami doon nagbutas sa may malapit sa may LC, para at least may dadaan pang tubig doon sa LC, mag-i-splash siya. Pero pagka napuno na ng tubig, ay meron kaming ginawang butas sa magkabilang dulo. Meron po akong video nun. Ilalagay ko na lang din po yung link dun sa ating description box para makatulong. So, inobserba namin na ilang taon na ba? Siguro mga 3-4 years na hanggang ngayon, okay pa naman din po yung aircon niya. So, pinalitan namin ng board yun at ganun yung ginawa namin. At syempre, pinalit namin, tinilt namin yung aircon niya. At yun, okay naman siya hanggang ngayon. Pero meron akong isang sagot din kung bakit naman hindi. So ito po si Hitachi naman, Hitachi inverter na window type. So nangyari po dito kay Hitachi na window type ay sinubukan din namin butasan. Syempre alam ni customer yon at sinubukan lang din namin. So mga after a week, napansin namin na talagang malaki yung pinagbago ng kanyang performance. So kaya ako sinabing hindi pwede dahil nga nakadesign yung aircon na yon, nakasama yung pagpapalamig ng condenser coil gamit yung malamig na tubig galing sa evaporator coil. Kasama yung design niya ron talaga. So pag yun, tinanggal mo, expect na mababawasan yung efficiency at hindi siya gaano makakapagpalamig dahil nga ganun talaga yung design niya. Pero compared kay Carrier, sabi ni customer sa akin, yung Carrier na gumagamit ay halos ganun din daw naman yung lamig. Kasi nga siguro dahil ang ginawa namin ay ganun. Pero yun sa Hitachi, ganun din naman ang ginawa namin. Pero possible kasi na magkaiba sila ng base o ng kaha. So possible na baka talagang wala nang dumadaan na tubig. At ayun, yun ang masasabi ko. At least galing sa experience ko yun as technician. So si Carrier at si Hitachi, yun yung ginawa kong example dito para mayroon kayong guide. Pero para sa akin, kung gagawin nyo at DIY, Sa tingin ko, mas maganda kung mag-focus na lang tayo doon sa level. So, ang problema kasi dito ni subscriber natin ay nag-i-scatter daw yung tulo niya minsan sa likod. So, siguro subukan natin na mas ilaki pa yung pag-angat niya sa harapan. So, dapat kasi nakaganyan, mas mataas yung part ng nasa kwarto natin para at least yung tubig niya talaga ay dire-diretso papunta sa likod. So yun ang masasabi ko. Maganda siguro na subukan muna natin yun. At yun lang naman yung masasabi ko rito sa video na ito at sa tanong na tinanong na ating subscriber. So oo at hindi ang sagot ko. Pero para sa akin, mas more on yung hindi dahil talagang kasama siya dun sa design. So possible na baka parang ganito lang iniisip ko eh. Halimbawa sa sasakyan, di ba? Usually, at sa motor, may mga motor na, sa motor na lang, may mga motor na walang radiator. So yung mga dating motor, wala naman talagang radiator yan, di ba? Pero yung mga labas ngayon, mga Honda Click, meron siyang radiator na. So pag tinanggal natin yan, hindi natin alam na baka hindi na siya ganun ka-efficient or mas mabilis mag-init. So sa tingin ko, parang ganun lang din yun. So dahil nga kasama sa design niya, itong aircon na ito, yung non-drip type, ay siguro wag na natin baguhin. Ayun lang masasabi ko at maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click po notification sa all. Yan. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.